So, cacao lover, ayan na yung area. Ang ganda ng kakao dito. Ang ganda ng climate dito, oh. Ayan, oh. Malalaman mo talaga sa tubo ng kakao. Ayan, oh, yung mga katawan ng kakao, oh. Ang ganda, oh. Pasok talaga yung climate niya. Mga grafted po ito. Ito, mga UF18, oh, lalaki, oh. Yan. So ito, nag-graft kami doon. Ayan, oh, pormado talaga. Tayong-tayo yung kakao, pero medyo rolling dito, mga kakao lover. Ayan, pababa tayo sa farm. So dito tayo mag cacao tutorial. Mag-aral tayo ng pruning, no? May mga bata tayong tuturuan. Ito, oh. So, wala naman siyang ibang crop, kukunti lang. Ayan, oh, ang daming bunga, oh. Ayan. Ito ay BR25. BR25. Grabe, oh, ang daming bunga. Lakas sa bunga ng BR, mga kakao lover. Ayan, oh. Oh. Mataba ang lupa dito. Ito pa, pababa pa, oh. So ito yung i-demo namin na pag-aralan talaga kung paano nila gawin ang pruning. Yan. So unang gagawin, ito yung farm. Ang lawak ito. 7,000 trees. So yan, mag-clearing muna sila, clearing. Clearing muna. Medyo downhill siya. At least mga 20 siguro, 20 to 35. Okay pa yan. 25 degree, no? 35 degree. Rolling siya. So ayan, oh, mga kakao. Ayan, pupruning nga namin yan ngayon. Ayan. Clearing muna sila sa ilalim. Pinaka-importante, mga kakao lover. Clearing muna. Ayan. Dito tayo. Ito, clearing. Oh, ito yung isa. Oh, ba't hindi ka nagtrabaho? Pakape-kape ka lang. Ano to? Supervisor? Walang yan. Ito, ipupruning namin. So, yan. May intercrop konti na niyog ang iba. Ayan, oh. Niyog. Yung iba naman wala. Mayroon naman kahoy doon. Ayun. Pwede sigurong papasukin ng init. Dito, sobrang dami yung mga sanga. Ayan, oh. Overcrowded ang sanga. So, kailangan natin bawasan to. Ang daming sanga niya. So, hindi na magbubunga na maayos yan pag hindi mo tinanggalan ng mga sanga. Ito naman, yan. Ito, pupruning namin. Ayusin natin yan. Okay, ito. Yan, ayusin namin. So, malawak pa to, mga kakao lover. Ano daw, 9 hectares, 7,000 trees, no? Punta doon sa baba. So gagawa lang kami ng area na magtuturo dito. One on one talaga, tapos sila nang gagawa. Hindi po namin papakyawin yung trabaho, tuturuan yung mga farmer. Yun yung ginagawa natin, no? Pupunta tayo sa farm, tuturuan ng pruning, abono, pest control. Tatlo lang po yung tinuturo natin. Pero hands-on talaga. Yun lang naman ang importante sa kakao, eh. Hands-on talaga. Paano sila magpataba ng lupa, paano mag-proper pruning, kailan, ano gagawin. Tapos pest control, ano yung mga technique na hindi na magbalot or magbalot ba. Depende po sa scenario, sa situation. Okay.